Si Jericho Cruz sa Game four ng P B A Philippine Cup Finals matapos magpasabog ng twenty-three points para sa San Miguel Beermen na rumatsada ng one hundred five to eighty-nine blowout win kontra T N T Tropang Giga. Wala nang atrasan ang Beermen para sa second half kung saan kinamada nila ang matinding run para makawala sa dikitang bakbakan. Naging spark plug si Cruz mula off the bench habang suportado ng solid production mula kina June Mar Fajardo, fifteen points, Marcio Lassiter, sixteen points at veteran floor general Chris Ross. Nahirapan ang T N T na makakuha ng momentum at tila nawala sa rhythm lalo na sa fourth quarter. Dahil sa panalo, hawak na ng San Miguel ang three one series advantage at nasa match point na para kunin ang All-Filipino crown. Game five ang magiging do or die para sa Tropang Giga kung nais pa nilang palawigin ang serye.